So ayan mga idol, ah, makasta nga umani ka mga aming, ah, buti eh naging mga nagapay urang, awe makatrabaho kami nagapa mga idol. Bali Biyernes ang we pang two days mi gapa sa may matrabaho mga idol dahil tangaligwang ore agulurang. Ngem ilangi ka pa medyo marib ko, piyala no kanu karana kapay orang piyana yari makabalik kami ka pa piyana ega kapay mi sweldo to batti idol. Ah, sige labi ko mga idol, ah, matrabaho nga labi ko pabot ah, kuan koko mana tolay. Kani gagapa mabaling mapayag naman mas video video o makastang umanit ang aming mga idol, mag-ingat itang. Chinichiping nila dahil may mga simento mga idol. Para hindi gaano mahirapan yung ano paghukay, eh, tinitibag muna nila. Tapos sinusundan naman namin na ano na inuhukay mga idol. Dito naman yung iba, dito naman sila nakapwesto, ayan. Dito sa may car wash, oh, ayan oh. Sa may harapan ng car wash mga idol. Dito sa mismo harapan pala kami ng ano, Milagros Hospital mga ka-idol. Oh, ayan yung Milagros. Milagrosa. Okay na pa mga idol, eh, nabalin mi ito batti oh. Mga duwa nga nagapatutubo yatong mga idol, o patro po kami. Magkatitari ka pa yatong mga idol. Hey! Okay lamang.
Mga idol, naka five forty kami sa pa.
<laughs>
Eh, dadalugi. Eh, mga idol, lagi two hundred, idol. Oh, dapat peso na oh.
Oh, nakala to peso si idol oh.
Peso na ba? Mga peso.
Oh. Tansan balo idol eh, kay sa idol. Idol, ah, pagkatapos nga pala mabutas na banda dito, ano, magpa-pipe laying na kami. Hanggang doon lang yung tatapusin namin mga idol sa may poste na yun, sa may mga naghukay na yun. Dahil yung banda doon ay tinitibag pa nila mga idol, eh, hindi pa kami makapaghukay dahil konti pa lang yung tinibag nila mga idol. Pagka half day lang na naman kami di, nito. Pagkatapos lang nito mga idol, di mag-pipe laying na kami at kami ay uwi na dahil wala, wala rin naman gagawin mga idol. Yan mga idol, mag-pipe laying na kami.
Eh, galo dapat eh, galo. Oh, pabayas.
Oh, ito na mga idol.
Hop, hop, hop.
Magkakabit na kami ng
Ano yung mga talag?
tubo ng nawasa. Ayan na, oh. Ayan. Sinasalpak na nila.
Lima, nasa mo lima.
Oh, yun, pumasok na idol.
Dami.
Oh, ito na. Oh, lagyan ng ano. At papaluin na ni Eric.
Direk.
Oh, ayan na si Eric. Kung hmm.
Ano yun, idol? Okay. Inawar na nga na idol ni Eric. Pinabagong tumapya. Ayan na. Tapos yung pangalawa. Pangatlo na to mga idol. Ayan na yung si Kuse, oh. Lakka na malapo ni Kuse. Alright mga idol. Ito naman banda mga idol ay tinatabunan na nila yung nakabit ng ano tubo. Oh, ayan na. Tinatabunan na nila mga idol para hindi sagabal sa daan namin. At ito na si Kuse. Ayan, salpak na naman yung pang-apat idol. O, ayan. Paluin na naman idol. Ayan, dito naman banda mga idol, ah, patuloy pa rin sa ano paghukay at pag-chipping doon. Ayan, naikabit na namin yung ano anim na tubo mga idol at doon naman ay tatabunan na mga idol. So ayan na mga idol, konti na lang at matatapos na at mamaya ay uwi na rin kami mga idol. So, so paano mga idol? Hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa patuloy na pagsuporta. Mag-ingat kayo palagi mga idol. God bless sa ating lahat and thank you, thank you sa lahat ng pagsuporta nyo mga idol. God bless.